Isang malaking pagbabago ang haharapin ng Pilipinas sa pagsapit ng ASEAN Integration ngayong two thousand fifteen. At dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansang kasapi ng Association of the Southeast Asian Nations o ASEAN, masasabi ba nating sapat ang kamalayan ng ating mamamayan sa paparating na kaganapan at sa maaaring maging epekto nito sa kapalaran ng ating bansa? Aalamin natin yan sa tulong ni dating Congressman Erin Tanada from Our Insight.
Magandang gabi mga kasambay. Bagaman hindi malinaw para sa isang ordinaryong mamamayan ang kahulugan at layunin ng ASEAN Economic Community o A E C, nagbabakasakali na lang tayo na alam ng nakaraang at kasalukuyang administrasyon ang tatahakin nitong malaking pagbabago hindi lamang sa ekonomiya ng ating bansa, kundi maging sa ating politika. Ang Pilipinas ay isa sa sampung mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na isang organisasyong politikal at pang-ekonomiko. Binubuo ang ASEAN ng mga sumusunod na bansa: Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Vietnam at Pilipinas. Sadyang isang malaking hamon para sa gobyerno ang mga kakaharapin nito ngayong twenty fifteen, kaugnay na rin ng ASEAN Concord two na isang kasunduan tinakda ng ASEAN noong October two thousand three na naglalayong magtatag ng isang ASEAN Economic Community sa taong twenty twenty. Ibig sabihin, mula ngayon hanggang sa taong twenty twenty, inaasahan natin ang paglalatag ng mga kinakailangan upang maihanda ang Pilipinas sa lalong malaking mga pagbabago sa ating ekonomiya. Kaya naman napagkasunduan din ng mga kasaping bansa ng ASEAN na bumuo ng isang blueprint upang maging pundasyon sa pagbubuo ng isang ASEAN Economic Community sa taong twenty twenty na tinawag naman nilang ASEAN Integration twenty fifteen. Ano ba ang ASEAN Integration twenty fifteen? Ayon sa isinagawang blueprint, papasok ang ating bansa sa isang kalagayang Regional Economic Integration. Sa madaling sabi, ito ay ang pagsasanib ng ekonomiya ng sampung bansang kasapi ng ASEAN upang makamit ang layuning itatag ang isang ASEAN Economic Community. Himayin natin ang tutunguhin ng ASEAN Integration twenty fifteen.
Una, ang pagkakaroon ng single market at production base ng mga kasaping bansa ay ang malayang daluyan ng mga produkto, serbisyo, puhunan, kapital at skilled labor. Sa kondisyong ito, inaasahan natin ang pagtatanggal ng mga taripa at non-tariff barriers. Dagdag na rito ang pagsasanib ng mga patakaran at pamamaraan ng customs at pagtatatag ng single window upang maging maalwan ang daluyan ng kalakalan sa pagitan ng mga bansang kasapi dito. Pangalawa, ang pagtatatag ng isang rehiyong pang-ekonomiko na may kakayahang makipagtagisan at makipagkompetensya sa buong mundo. Pangatlo, ang pagkakaroon ng pantay na kaunlarang pang-ekonomiko sa pagitan ng mga kasaping bansa ng ASEAN. Ang pang-apat ay ang pagtatatag ng isang ASEAN Economic Community na may kakayanang umanib sa pandaigdigang ekonomiya. Sa papel, tila nakakaengganyo ang tutunguhin ng ASEAN Integration twenty fifteen na magtatatag ng isang ASEAN Economic Community. Ngunit, ang tanong mga kasambahay, Pilipinas, handa ba tayo? Pansamantala po natin iiwan ang katanungang ito. At sa susunod na linggo, God willing, ay sasagutin naman natin kung handa na nga ba ang ating gobyerno, mga lokal na negosyo, industriya, ang lahat ng institusyon ng ating bansa, maging ang mga mamamayan nito para sa isang pandaigdigang kompetisyon. Muli po, ako si dating Congressman Erin Tañada, and this is From Our Insight.